Musey-musey na sab kita, kalu niya' rajiki ta sangom tutu, ngulang kita kanu us. Another night, another ngulang.
Wow!
Hello mga Ka Danggit! For today's video, huhuli tayo ng pusit. Sana meron huli ko. Let's go! Unang huli na pusit, good size. Bale lalang, shout out sa'yo, Sarman Talib Ismail. Pangalawang huli na pusit, standard size. Bale Idol number thirteen, shout out sa'yo, Nim Wagas. Pangatlong huli na pusit, standard size. Bale Ugo, shout out sa'yo, Haisam Hamsid. Panglimang huli na pusit, maliit, at least may pang-ulam. Bale magkasunod kasi nahuli ko. Pang-anim na huli pusit, standard size. Bale Joe, shout out sa'yo, Alahansmar Bogo. Pangpito na huli pusit, standard size. Bale Pai, shout out sa'yo, Ahmad Ripai Ismail Daluddin. Pangwalo na huli pusit, maliit din. Pangsiyam na huli pusit, maliit. Bale madam, salamat sa comment mo. Shout out sa inyong dalawa, Han Said Baluan at saka G Husin. Pangsampu na huli pusit, maliit din. Panglabing isa na huli pusit, maliit din. Panglabing dalawa na huli pusit, maliit din. Sobrang gutom na pusit na to. Sa taas na ng bangka, hindi pa binitawan. Panglabing tatlo na huli pusit, maliit din. Bale Hadsta Adsi, salamat sa share mo. Shout out sa inyong tatlo, Anika, Chiba, at saka R. Arauda. Bale ayan, pauwi na ako. Salamat sa panonood. Bye-bye.